So ayan guys, medyo nag-aalangan na. Op, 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 bangga, patay.
Relax lang, hindi yan, re. Relax lang.
Yon, good morning guys. So ngayong araw, vlog na naman tayo. So di ako nakapag-vlog ng ano, dalawang linggo yata, isang linggo. So kagigising ko lang live, ay kagigig love tuloy. <laughs> Kagigising ko lang guys. Um, so ngayong araw, i-vlog natin yung apat na bagong dumating nung nakaraang linggo. Kasi nung nakaraang linggo may apat na dumating dito. Tapos nung tinanong ko sila, nag-usap na kami, tinanong ko sila, nagulat ako, sabi nila, one year lang daw sila dito sa company namin. So, hindi ko alam kung bakit, kaya tatanong ko mamaya sa kanila kung bakit one year lang sila dito mag-i-stay sa company namin. Tapos, tatanong na din natin sa kanila kung gaano kabilis yung process nila, kung ano yung mga requirements nila, tsaka kung anong mga nahirapan sila, mga technique guys, tatanong natin mamaya sa kanila pagka out namin galing ng trabaho. So ngayon, magpiprepare ako ng pagkain, kakain ako bago pumasok. Papakita ko sa inyo kung paano namin ginagawa yung isang araw namin dito, lalo ngayong Friday. Tapos mamaya, after work, so pag na-interview ko na yung mga bago, samahan nyo naman kami, magpa-practice kami ng driving. Magtuturo ko ng driving sa mga kasama ko dun sa driving course sa Bridgewater. So yun lang guys, magbablog tayo ngayon, interview natin yung mga bagong dating dito. Thank you. So pagkagising ng umaga, Friday, ang una kong ginagawa is nagpe-prepare ng pagkain.
Hindi kain.
Okay lang to. So ayan si Toto.
Ang pagpagong mamaya. Ay dyan?
Kumakain na si Toto, si Piljan. Tulala pa kasi umaga pa lang. Tapos ngayon guys, diet tayo. Hindi tayo mag-almusal. Ah, si Boss Balong.
Hindi pa bumababa.
Oo, pa Boss Balong.
Ang hirap na ako itlog sa kanila, walang itlog eh.
British na tayo guys, kaya yung almusal natin pang British na din. Opo eh. So, nakapag-prepare na ako ng pagkain kagabi. Ito, ayan, tinola. Kaya, ibabalot ko na lang yan mamaya. Tapos, itong cereal na to, high protein. Hindi nyo lang alam, nag-gym tayo ngayon. Kaya, yan yung kinakain natin.
Start natin yan, tapos kain tayo mamaya. So, ayun guys, kain tayo. Mm. Dito sa U K, hindi katulad dyan sa Pilipinas na pwede kang kumain sa labas kung gusto mong almusal-almusal. Dito, no choice ka, magluluto ka talaga eh. So, yun din yung nakaka-stress dito, no? Pagka galing ng work, magluluto ka pa, prepare ka ng pagkain mo para bukas. Hindi katulad dyan sa Pilipinas, kung gusto mong kumain ng mami, pares, pwede kang kumain dyan sa labas, lugaw. Dito pwede kang kumain sa labas, kaso mahal eh. Yung mga ano dito, yung mga fast food nila, McDonald's, K F C, yun yung pwede mong kainan. Tulad dyan sa Pilipinas, magkano lang. So, kailangan mo talagang mag-sacrifice pag galing ng trabaho, pag uwi mo, asikaso ka na ng pagkain. Yun yung araw-araw na routine namin dito. Asikaso ng pagkain galing trabaho. Ah. So, yun guys, tapos na tayo maligo. Madali na tayo, late na tayo. So, yun lang guys, pasok na kami, no? Tapos pasok. So, yun lang guys, kita-kits tayo pag nandun na kami sa planta. Pasok na ako. So, yun guys, nandito na kami sa planta, no?
Kato man ang ginagpakuha ko sa akong gamit sa Tondo, Manila sa una.
Medyo maaga pa kami dumating sa planta. So, mamaya-maya papasok na kami. Tapos, check nyo yung planta ngayong umaga.
Kuha na sa Grab.
Napakaganda.
Buwan ako sa una. Aday.
So, ayan yung planta. Tapos, si Boss Balong, pakita daw natin.
Hindi ko naman makita yung ano.
Iyo.
Gusto ko yung nakikita ako.
Ha?
Ito nakakita ka na nga, oh. Oh, ito.
Hindi.
So, ayan yung planta guys.
Tignan mo kung pogi ako.
Ang ganda ng araw.
Ay, gara-garaan ko na ay. Mong buang.
Yan si Mark. Si Mark, tahimik yan. Tapos yan yung loob ng planta guys.
Ako lang gibinuangan. Niya akong gisugo na pag-grab.
Tapos ngayon guys, medyo alam ko balita namin konti yung katay. Kaya baka maaga kayo makauwi. Tapos mamaya pagkatapos namin umuwi, baka mag-practice kami ng sasakyan kasi hindi matuloy-tuloy yung practice nila Balong sa pagdadrive ng sasakyan kasi nakakasawa na din mag-drive.
Kaya pala. <laughs> May balik.
So dapat matuto na sila, lalo na paalis na si Phil dyan. Tapos lahat kami pauwi ng Pilipinas, may iwan si Balong dito sa U K <laughs> pag umuwi kaming Pilipinas lahat. Kasi magsasabay-sabay kami sa January umuwi ng Pilipinas. So ang plano, dapat matuto si Balong mag-drive bago kami makauwi.
Ako ngayon ang gagamit ng sasakyan.
Mag-isa si Balong, yon. Mag-isa si Balong. So yon guys, what's up? Yun, nakalabas na kami lahat ng mga kasama ko. Hinihintay na lang namin si Philjan ngayon, tapos hinihintay ko yung mga bago na lumabas para may vlog natin sila ngayong araw. Magtanong tayo sa kanila. Pero nakalabas na sila, nandun na sila nakatambay. Kaya sisilipin natin sila ngayong araw, tsaka tatanong natin kung bakit one year lang sila dito sa Langport magi-stay. Yun. So yun guys, lapitan natin yung mga bago. Tapos summer na pala dito, mainit na. Tapos naglalabasan na yung mga dandelion, naglilipadan. So ito yung mga bago nating tropa. Pre, okay lang ba i-vlog ko kayo ngayon?
Okay lang.
Yon, so ito pala yung apat na bagong dating. Tapos yung unang tanong ko sa inyo pre, bakit bakit one year lang kayo dito sa ano, A B P Langport,
Ililipat kami sa ano, main site namin yung sa Bridge of Allan, Scotland.
Scotland? Mm.
Yun ang na, yun ang original site namin, sir.
Tapos ang ano nyo, ang ano ba yun? Ang job order nyo, ano, butcher talaga, hindi ano,
Butcher talaga.
Butcher, oh.
assistant butcher.
Oh, butcher.
Wala, parang wala pang butcher assistant na naka
Kasi nung nabalitaan ko nung nakaraan, meron na daw silang ano eh, ano ba yun? Job order. Ewan ko lang kung totoo yun. Pero yun na lang yata hinihintay nila, di ba?
para
Oh.
Parang yun na, oh, yun na lang.
Mm.
Job order na lang.
job order na lang kasi tapos na sila nagbayo.
Mm. Tapos na sila magbayo. Ah, may visa na sila.
Tapos na magbayo.
Oh,
Tapos na
May visa na.
kompleto na kompleto na sila lahat.
magbayo, tapos na magpidos. Job order na lang talaga hinihintay nila.
Job order na lang talaga yung hinihintay.
Mm. Madami yun eh. Dito yata madami sila eh. Ay, nabalitaan nyo yung palis ngayon, hindi ba yun sila?
Ibang ano yun, kumpanya, twin, parang D M P yata yun.
Oh. D M P tsaka Duerte.
Mm. Mm.
Hindi yun A B P.
twenty twenty ata sila.
Eh paano yan sa kontrata nyo? Nung pinirma nyo sa kontrata nyo, A B P Langport muna.
Hindi.
Oh, basta binigyan kami ng letter.
First offer letter namin, ano talaga yung sa Bridge of Allan.
Ah.
Tapos pagka January, pinadalan kami ng ano, consent letter na, consent letter ba tawag doon?
Letter din. Na ano daw, for one year.
For one year, dito muna kami sa Langport.
Oh.
Mm.
Kasi ano,
Madami na, ang dami namin, mga Bridge of Allan, mga eighty mahigit.
Alan, oh, dami kasi.
eighty kayo.
Oh, tapos
Yung Bridge of Allan, ano ba yun? Deboning na ano, bagong ano?
Factory.
bagong company ni A B P.
Mm, ba?
Tapos kininaster kami, pinapunta kami sa iba't ibang site kasi nga ang reason nila is hindi pa tapos yung boning hall doon.
Nirenovate pa kasi yung ano,
Mm.
Ni ni-renovate nila.
So madami pa talagang kailangan dun, no?
Dami pa siguro.
Mm. So ano na yun, pre? Kumbaga meron na yung planta doon kaso rene-renovate lang para sa malaki ang ano.
Oo. Pero may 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 ano nang mas nauna sa amin doon.
boning, boning hall.
Mga yung first batch ng Buwa talaga.
Ah.
Tsaka sinundan ng may mga third batch din nga direct sila doon.
Lagay.
Marami kami, marami.
Mm.
Hinati-hati ba?
Parang butcher assistant din kami.
Mm.
Dami din kasi ka, namin.
Isang barangay nga eh.
Ano yan, pre? Yung sahod, yung sahod nyo, yung sahod nyo, magkano yung offer sa sahod nyo?
<laughs> Yun.
twenty-six four hundred.
twenty-six per annum? twenty-six hundred per annum?
Ano, twenty-six.
twenty-six four hundred?
Oh, gaya ng dating ano, contract.
Hindi, mas malaki yata sa inyo. twenty-five lang kami, alam ko eh.
Ano?
twenty-five six hundred.
twenty-six din sa amin.
twenty-six two hundred.
twenty, ah, twenty-six two hundred.
twenty-six na sa inyo? twenty-six two hundred? Ah, lumaki. Lumaki yung offer sa inyo. Mas malaki.
Paano yung
Paano yung offer na thirty-eight?
Ano?
Wala, wala na yun.
Anong thirty-eight? Ah, yung sa ano, yung sa...
Yung
Sahod kaya nga binili ka
Ay, hindi na.
Ay, hindi yun, ano pre.
Hindi.
Ano lang yun, threshold lang yun para sa kukunin yung pamilya. Kumbaga, kailangan mo ma-reach yun para makuha mo yung pamilya mo dito sa U K. Affected kayo nun pre kasi inabutan kayo ng April eh. Pero ano yun pre, na ano na yun, na binabaan, ginawang twenty-nine yata. Hindi ko, di ko masyadong ano alam ah. Pero sabi nung kasama ko kasi, binabaan daw yun, ginawang twenty-nine. So dito kay A B P, kaya nyo ma-reach, ma-reach yung twenty-nine pre. Kaya makukuha nyo yung pamilya nyo. Kung sakali ah. Lalo ka na, alam ko, bagong kasal ka yata eh. <laughs>
Three years na.
kukunin yung pamilya niya.
Ah, three years na. Ah, may anak ka na? Mm.
Meron isa.
So yun, pag kukunin nyo yung pamilya nyo, kailangan ma-reach nyo yung sahod na yun.
Binugbog kami dito eh.
Yan.
Gagay.
So,
Kasi one year lang kami dito, binugbog agad.
Okay, Butcher.
<laughs>
ilang weeks na kayo dito pre?
Mag three weeks na.
Tatlo.
three weeks. Sumahod na kayo?
Oh, first sahod namin.
Tatlong araw lang.
Kamusta sahod?
Kasama yung induction.
Kamusta sahod?
two seventy-five pound yung sinahod namin.
Tapos, mm, pagdating nyo dito, binigyan kayo ng company ng pera?
Hindi namin, hindi
Hindi bigay yun, pre.
<laughs> Hindi bigay.
bigay, pautang
Pautang yun.
Pautang.
yun.
Ah, pautang. Oo nga.
Nagdidaka
three hundred.
Di, hindi katulad sa amin nung una, binigyan kami ng pautang na thirty pound, ay three hundred pound, tapos binigyan pa kami ng another three hundred pound para sa ano, sa joining bonus.
na kami ng fifty pound.
Mm.
Kumbaga,
Wala na rin yung joining bonus ngayon, bro.
Di ba, nas, nasa vlog mo yung joining bonus?
wala na. Ah, wala na. Wala na.
Ano yung joining bonus, pre?
Ah, napanood ko yun. Vlog mo, may joining bonus.
Kumbaga yung sa
Ang laki.
Ano yung bigay?
mga ano, sa mga oh, sa mga ah, sa mga una yun pre, sa mga unang dumating dito sa U K, may joining bonus sa lahat yun ng hawak na A B P.
Nag-expect na kami na may joining bonus kasi sa vlog mo. <laughs>
Tapos nung dumating na yung mga sumunod na batch, wala na. Kami lang yung meron. Kasi pagdating namin noon, December din yun eh. Kaya parang paano na ba
Ah, December ba
Kami
nila, pamasko
dumating?
nun pagdating nyo.
na din. Mm.
Parang Christmas gift na rin, ano?
Kaya masarap yung ano. Mm.
<laughs>
Magkano sinahod nyo?
three days to, gano'n yun?
two seventy-five pound.
two seventy-five.
two seventy-five.
Kasama na yung induction, tapos two days na ano, trabaho.
Mm. So yan guys, pagka yung induction nila kasama na yung sahod dun. Pagka nag-induction kayo ngayon, iti-training kayo sa buong araw, i-ano lang sa inyo yung mga rules dito sa planta.
Oh.
Tapos bayad na yung araw nyo nun. Pagka ano, sasahudin nyo na din yun.
Akala namin, akala namin, pre,
Tagal din, eight hours.
Oo.
akala, akala namin, pre, mga ilang oras lang yung induction.
Hindi, tagal yan, maghapon.
Isang araw din pala.
Kumbaga binuo nila yung ano, bubuuin nila yung ano niyan. Isang araw talaga. Ang daming, kala nyo, simple lang yung ano, no, pero ang daming ano.
Oh.
Sa ano pre, sa Pilipinas pre, ang daming, wala ba kayong naging problema na requirement, sa I E L T S, sa medical?
Wala naman.
Wala naman.
Ah, lahat kayo.
Sa amin apat, wala.
Mm. Ilang ano, ilang taon kayo nag, nag-apply, nag, ilang buwan kayo nag-apply, nag-process?
Na-select ako December twenty twenty-three.
Matagal ako na kuan.
twenty twenty-three?
Matagal ako na select.
Ikaw?
Mahigit,
Ako rin,
Silang dalawa.
mahigit isang taon yata.
Mm.
ako rin, matagal na select pero nagbagsak ako nung first time.
Tagal nila.
First time sa
I E L T S.
Ay, sa sa.
I E L T S, ah.
Nag-take ako after one year din.
Tapos second time. Mm. Kasi yung iba sa Pilipinas, Minsan may nagreklamo, ba't daw ang tagal? Pero matagal talaga, umabot ng one year yung ano process. Kasi pag naselect ka niyan, hindi naman ganun kabilis eh.
Iba kasi ngayon, iba kasi ngayon pre, parang binilisan ng E B P ang paglipad ng mga butcher kaya para hindi ay aabot sa katagal.
Oo. Mm. Mm. Oo. Oo, ngayon kasi inapuran nila, hindi nila pinaabot sa April. Pero hindi ko alam yun pre ah. Kasi may mga ano pa, papunta pa naman dito sa ano eh, sa U K nang inabutan ng ano eh. Ewan ko lang kung anong dahilan nun.
Mm.
Hindi ata sa sahod yun. Walang increase ng sahod pre. Kumbaga baka hinabol lang nila yung ano, yung sa tao. Kasi kung once na gusto mong kunin yung pamilya mo, pag inabutan ka nung April na yun, may ano ka na, lalaki yung threshold mo na kailangan. Kailangan malaki yung sahod mo para makuha mo yung pamilya mo.
Hmm.
Mm.
Unless sa mga,
So wala na posible sir, ah, maano, madala namin yung pamilya, halimbawa.
meron pa din. Wala ano. Basta sumahod ka ng ano, sa, sa loob ng isang taon. Kuwari, naging ninety percent ka dyan. Di ba may ninety percent sa atin. Pag nag ninety percent ka dyan, pre, malaki yung sahod mo nun. Yun, makukuha mo yung pamilya mo.
Mm.
Kasi may binibigayan sila kada taon sa ano eh, kung magkano yung total ng sahod mo. Nasa payslip yan eh. Nandun yun, makikita nyo yun dun.
Kaso mahirap trabaho sa ninety percent.
Oo. So, sino na yung nasa ninety sa inyo ngayon?
Ay, pag ninety percent man yung pagdating namin.
Mm.
Wala, eighty percent pa lang kami siguro
First day namin, pag ninety percent yun,
eighty percent.
ata kasi training,
dibon agad.
Oo.
parang training pa kami.
Swerte nyo nga kasi yung iba dyan na pagdating pa lang, ginagawa sa kanila one week na ano eh, packing, packaging eh. Buti nga kayo, sinabak agad kayo sa ano eh.
No, nako.
Oh.
Buti pa yun, pre. Buti pa yun.
Buti nga.
Pangalawang araw ko.
<laughs> Masakit sa kamay.
Buti bugbog.
Pangalawang araw kong nilagay doon, parang iiyak ako.
Sabagay, ano din.
Doon ako sa taga-tanggal ng ano, laman sa ribs.
Ah. Buto. Mm, mahirap yun.
Nako, sakit sa kamay.
Yung mga buto, pati to. Yan, mahirap din yung sayo. Mahirap yun dun pre, madaming umayaw dun.
Ngayon, masakit kamay ko, pre.
Kaya si Bruce lang nga yung nagtagal daw doon.
Kahit ako, ayoko dun eh. Mm. Mm. Hindi kami nagtatagal dun kasi napakahirap ng trabaho. Patayan yung trabaho. Lalo pag mag-isa ka dun, tapos bago ka.
Diba? ninety percent man yun, di ba?
Pwede bang
ninety yun,
Yung area na yun.
pumili?
ninety. Tapos may ninety-five dun, alam ko eh.
Pwede bang pumili, pre?
Pero hindi ko alam kung sino yung ninety-five dun.
Pwede bang pumili, pre, pag, uh, kuwan, pagka saan mo gusto ma-assign?
Ah, yun lang pre, pagdating nyo dito, hindi kayo pwede mamili ng trabaho. Kung ano yung ibibigay nilang trabaho, yun dapat yung trabaho nyo. Hindi sila, hindi ka pwede magsabi na ito yung gusto kong trabaho, hindi pwede yun.
Mm.
Papa, lalo pag bago kayo, palilipat-lipat pa kayo niya ng area.
Ah, lipat-lipat na kami.
Lipat-lipat kayo. Wala kang stable na area.
Mm.
Pero depende, swerte yan lang yung ano. Kuwari, katulad ng iba dyan na nauna sa inyo, binigyan sila ng one hundred percent, tapos nung maganda yung performance nila, one hundred percent na talaga sila. Ganun lang yun. Depende sa performance nyo yun, pre. Pagka nagustuhan nila yung performance nyo dun sa area na nyo yun, dun na kayo ilalagay.
Ako nga, sabi ni Emil, yung supervisor namin, next week, lalagay ko doon sa bunso.
Bonso?
Ako po.
Ay, bonso ba dyan? Ah, yung ano, yung hinahawakan? Oo, yung grinder. Yung malaki, mahirap yun, pre.
Tapos, tinignan ko yung kamay ni, ni Alexis, yung taga-bunso doon.
Mabigat sa, ano yun, shoulder. Mm.
Ganito na. <laughs> Ito.
<laughs> Kawawa yung kamay, lalo pag sa deboning.
Spider-Man. Oh.
Kawawa.
Pero nakausap ko si Scott, sabi niya, daming, ano, daming cuts yun eh.
Mm.
Pero hindi naman daw isang one go i ipapatrabaho sa iyo yun.
Mm. Mm.
Like, three cuts, Iba ang ano.
Pero pagka ganun pre, swerte mo pagka nasanay ka sa ganun, tapos one hundred percent kasi yun pre, malaki sahod nun. Sumasahod ka siguro nun ng sa isang linggo, sahod ka siguro mga forty thousand.
Yung sa may grinder.
Oo pre, kaltas na yung ano, tax, tsaka insurance.
No? Laki ah.
Mga
Laki ng
Hmm.
ilang pounds yan?
tax dito, no? Tsaka insurance, no?
Hmm.
Doon.
Ha?
five hundred? Ay, six hundred.
five hundred seventy, ganyan, mga one hundred percent. Nasa forty thousand yan pre. Lalo ngayon, lumalaki yung palitan. Nakikita nyo ba yung palitan ngayon?
Yeah. seventy-four.
Dati, sixty-nine lang yan. Ngayon, nagsi sixty, ay nagsi seventy-four, seventy-three,
seventy-four.
Mm.
seventy-two.
Hmm.
Laki nga ng palitan ngayon.
Kaya, kung may isang libo ka, pagdating dun sa Pilipinas, malaki yung ano. Kumbaga, yung isang one thousand pound mo dito, dati, sixty-seven lang, ay sixty-nine mo lang siyang may papalit. Ngayon, may papalit mo na siya ng seventy-two. Kaya, tumubo yung pera mo.
seventy-four, seventy-four.
Sa ano pre, sa trabaho, wala man kang reklamo sa trabaho, okay naman.
Okay na lang.
Marami, marami pre.
Okay na lang.
Reklamo, marami reklamo ng sakit sa kamay.
Okay na lang. Wala yung sa, side sa kamay. Sa una lang yan, pre.
Ka kahapon, ano?
Pero madali lang naman matutunan pre.
Sinabihan ko si Kuan kahapon. Si, yung si Mel.
Mabilis lang.
Mm.
Sabi niya, you good here daw.
Mm.
So, sakit ng kamay ko. Nilipat ako doon niya doon sa ano, taga, yung sa
Mm.
Oh.
M P, yung sa machine.
Mm. Pero pagka alam nyo na nilagay kayo sa ano pre, nilagay kayo sa malaking sahod, kuwari ninety percent, tas kaya nyo naman, wag na kayo magreklamo. Kumbaga, I like this job, I like this job.
Ah, kahit kahit nga eighty pre.
Pagka sinabi-sabi mo kasi kasi pre, ah, hindi kayo nagreklamo.
Kahit nga eighty pre, di kami nagreklamo.
Yun, wala, ano, wala naman.
<laughs> Parang parang wala na parang wala na kaming karapatan magreklamo.
Pero sa una talaga dyan, napakasakit sa katawan. Mm.
<laughs>
Hindi kasi nila, hindi sila tumatanggap ng ano dyan pre, ng reklamo na masakit yung kamay mo. Hindi sila masyadong ano.
Mm.
Pa pipi, isipin nila, nag-inarte ka lang, ganyan.
Mm.
Kaya kung ano, kung wag na lang kayo magreklamo, ganun na lang. Kaya ano.
Buti mabait yung supervisor namin, pinayagan
Easy na lang no.
Mm.
niya ako. Nilipat ako kahapon sa ano.
Mm. Si Mel, mabait yun si Mel. Ma matino kausap yun. May mga ibang supervisor dyan na hindi.
Pero yung black hat namin, napaka-stricto.
Mm.
Talagang kinukuha sa taas yung dinidibo namin kung may ano, laman pa.
Laman pa.
Mm. So ano yan pre?
Nilalagay pa dun.
Pag one year, lilipat na kayo, sigurado na yun.
Ah, hindi pa sigurado kung sasagarin nila ang one year.
Oo. Yun lang, may...
Yung iba, nakapunta na doon mula sa ibang site.
Ah, may nang mga naka ano.
Wala, wala nila na-raise yung ano, isang taon.
Mm.
Ka, nakapunta na sila sa ano.
Basta kailangan na nila dun ng tao, kukunin na din kayo. So, yun lang. Kaya kailangan dito, mm, mm, hindi kayo makakapag-settle dito, hindi kayo maghanap ng
Siguro maximum na yung one year.
Yeah.
bahay, hindi kayo pwedeng bumili ng sasakyan.
Hindi kami mag-invest dito.
Oh.
Hindi.
Oo.
Katulad nito, ma- pagka summer, maaga lagi ang uwi.
Kahit nga bumili.
So, kung gusto niyo bumili ng sasakyan, hindi kayo pwedeng bumili.
Yeah.
Kasi ano eh, ililipat kayo, sayang yung sasakyan. Kasi kung ibebenta nyo din, mapapamura din eh.
Saka hindi rin naman siguro hindi naman siguro madali mabinta yan pre no pagka lipat kami sa ano.
Ah, hindi. Depende kung may Pilipino dito na kailangan. Pero kung sa ibang lahi mo yun ibebenta, hindi nila basta, basta bibilin yun. Lalo pagka patapos na yung M O T, syempre gagamitin nyo ng ilang buwan yun eh.
Mm.
Kailangan may bagong M O T yun. Kaya kung ano, wag na lang muna kayo maghanap ng sasakyan.
Well, lipat nga kami.
Pagdating na lang doon, pagdating doon, sama-sama yata kayo doon eh.
Mm.
Lipat nga lang kami ng ano,
Ng bahay.
Doon na lang siguro.
malapit na bahay.
Meron sa Caribel eh, kaso puro mga itim kasi dyan dyan eh. Yun sa dati kong bahay namin dyan, sa, malapit lang dyan pre. Saglit lang biyahe dyan, mga ten minutes, fifteen minutes sa bus. Sa lakad, abutin nga thirty minutes. <laughs> Malayo yan.
Ah,
Pero dito sa Langport, ewan ko lang, may bahay pa silang available dito.
sinabihan namin si ano si L K.
Ah, sinabihan nyo?
Wala pa daw permit.
Pa-reserve kami ng oh,
Ah, si El King?
Wala pang permit.
Ayan, pwede yan pre.
Wala pang permit.
Magpalipat kayo.
oh, sinabihan ko na si L King, baka second week daw ng
Dyan sa ano.
one thirty pa rin.
Pero kung sa amin kasi, may isang lilipat na ano. Kaso lang, maghiwalay-walay kayo.
Halo ka.
May isang dyan kala El King, may isang mawawala dun eh. Isang tao kasi lilipat sa amin. Wala pa yata sila nakakahanap na kapalit dun. Kausapin nyo si El King kung ano. Kaya si Godfrey, si Godfrey kasi yung naka-name dun sa pangalan ng ano eh, bahay.
Ah. Yun yung ano, sinabi ni ko.
Parang hindi mag...
Hindi. Huwag muna kayo maghiwa-hiwalay kasi pagdating naman ng one year kasi doon din kayo eh.
Oo.
Pagdating doon, maghiwa-hiwalay na kayo doon. Bahala na kayo sa buhay nyo doon. Kasi ano pre, huwag niyong masyadong isipin na apat kayo. Tapos isipin nyo, ay hindi, hindi kami maghiwa-hiwalay nito, magkakasama kami. Darating yung panahon pre, maghiwalay-walay kayong apat. Kasi may kukuha ng pamilya. Yun yung number one pre, pag may kumuha ng pamilya. Kuwari, katulad sa amin, lima kami sa bahay. Dati ah, ilan sa mga kasama ko laging nawawala, tatlo na. Palaging kinukuha yung pamilya nila, hanap na naman kami ng bago, ganyan. Kaya kung hanap kayo ng bahay, siguro din nyo yung kasama nyo na i-stay talaga ng matagal ba? Hindi kukunin yung pamilya, ganyan. Pero kung kukunin yung pamilya, hanap na lang kayo ng kapalit niya.
kailangan talaga mag-iba pag may pamilya na kailangan isang bahay sila.
Depende yan pre, sa landlord. Kasi katulad ng ibang mga kasama namin, may dalawang couple sa isang bahay, tag isang kwarto. So yun, mas makakatipid kayo nun.
Pwede lang sa landlord.
Hmm, kausapin nyo lang yung landlord. Katulad ka kalapil dyan ngayon na ano, bagong lilipatan nila na bahay. Dahil dalawang couple sila, apat, dalawa lang yung kwarto, tag isa-isang kwarto sila. Pumayag naman yung landlord. Doon makakatipid kayo dun talaga pre. Kasi magkano lang yung babayadan nyo ng bahay. Kaysa nung kukuha kayo ng sarili nyong bahay. Kuha, depende kung may anak kayo ah. Kung may anak kayo, yun talaga kailangan nyo kumuha ng ano, sariling bahay. Pare, anak mo, dalawa, tatlo. Kukuha ka talaga. Pero maximum pre na dalawa lang, dalawa anak mo, mag-ipon ka muna ng one year dito sa U K. One year. Kasi napakagastos ng ano, pagdala ng pamilya.
Kaya nga
Hmm. Lalo pag may anak ka. Kasi yung anak mo, lalo kung malaki na yung anak mo, tapos babae, lalaki, hindi yan pwede magkasama sa kwarto.
mm.
Pero pwede patago siguro. Yun lang yun.
Stricto no?
Mm. So yun lang guys, ito na lang yung vlog natin. Tatapusin ko na.
Shout out, please. Shout out.
Oh, shoutout muna, shoutout.
Shout out. Shout out, Excellencia Relicos Family, tsaka kay Ma'am Bern, shout out Ma'am Bern, at saka mga tropa ko dyan, nga mga butchers din, kaya batch ko sa ano sa slaughterhouse. Punta na kayo dito para
Yun. Sino pa pre?
Shout, shout, Shout out kay Ma'am Giselle sa maestra namin sa ano sa Review Center.
mabugbog na rin kayo.
Hello, ma'am.
Yon sa ano, sa twenty-one first century, pwede nyo sa shoutout.
At saka Ma'am saka Ma'am Aubrey, hello po.
Ah, shout out pala kay Ma'am Aubrey tsaka Ma'am Joyce.
Ma'am Joyce,
Thank you sa
Shoutout
Ma'am
pag-process.
sa shoutout sa mag-ina ko dyan sa Tagum City, kay Apollo at kay Eileen, tsaka sa lahat ng pamilya ko sa Mindanao.
Jane, at saka kay Rachel, asawa ko. Oh, maganda yan.
Yeah.
Shout out rin sa pamilya ko.
Ah.
twenty-first at saka sa G S Agri.
Ah, ikaw pre, shoutout mo yung kuya mo, nasa Ireland yata yun.
Shout out sa kuya ko nasa Lorgat.
Yan.
Saka sa asawa ko, saka sa anak ko.
Ilan anak mo?
Isa.
Isa, ah, pwede pa yan, maganda yan.
Shout out sa pamilya ko.
Asa man bay?
Dalawang anak ko, Sawyer, Zeke, at kang sa asawa ko si Jingjing.
Ate kang lubat bay.
Shout out.
Yan. So yun lang mga boss, maraming maraming salamat sa apat na to na bahagyan na naman tayo ng konting idea ngayong araw. Thank you. Yun lang pre, maraming salamat.
Thank you.
Thank you, thank you.
So yun guys, tapos na kami mag-usap-usap ng mga bago, no. Natanong ko din pala sa kanila, hindi ko lang nasama sa vlog, na kung narepanda ba lahat ng nagastos nila papunta dito sa U K, yung mga requirements katulad ng I E L T S, yung eroplano nila, yung medical. So lahat naman daw yun na refund, lalong lalo na yung nagastos nila sa papunta ng Manila tapos pabalik ng Davao. So nabalik naman yun, kaya goods na goods. Tapos yung I E L T S, nabalik din yung I E L T S nila. Sa medical nabalik din. Kaya goods na goods sila. So yun lang, maraming salamat. So yun guys, nandito na kami sa ano no, sa space kung saan kami magpa-practice ngayong araw.
Hindi rin ko magpapaliwanag sa'yo.
Sila Toto, ayan, magpa-practice si Toto at saka si Boss Balong. So ang bayad dito is five pound, only na yun sa isang araw. Only na ba?
Hindi, three hours lang.
Hindi, ano?
three hours pala. So yan, napakalaki niyan guys, oh. Napakalaki to. Ayan, napakalaki ng lugar. Diyan sila magpa-practice, magpapaikot-ikot. Kasi hindi sila pwede mag-practice sa lugar lang, kailangan dito sa ganito talaga. Yun lang guys, practice muna kami. Thank you. Okay lang yan. Mamaya sa kalsada ko yan eh, ano, para for the vlog yan.
Oh.
So guys, ganyan, aral ng ano, bago kayo pumunta dito ng U K, siguro siguraduhin nyo kung may mapapractice kayo dyan sa Pilipinas, kung hindi kayo marunong mag-drive, mas maganda na pumunta kayo ng ibang bansa. Kahit sang bansa guys, kailangan marunong talaga kayo mag-drive. Kasi napakalaking bagay nung ano eh, pagda-drive, lalo kung gusto mo mag-settle sa Canada, Australia, U K, dadalhin mo yung pamilya mo. Importante dito yung may sasakyan ka o marunong ka talaga mag-drive kasi kailangan yan eh. Katulad nitong dalawang <laughs>
Grabe ka naman.
hindi joke. So ano lang tayo. Katulad sa mga pupunta dyan, papunta dito ng U K, aralin nyo maigi yung magda-drive kasi napaka-importante guys.
Long, alam ko na long. <laughs>
Once na nagsettle ka dito sa U K, hindi ka naman pwede makisakay-sakay lang eh. Katulad, dadali mo yung pamilya mo. Alangan naman yung pamilya mo, makikisakay pa din sa ano mo, sinasakyan mo. Siyempre kailangan matuto ka mag-drive.
Tapos ang isa pa niyan, sa Pilipinas madali matuto mag-drive kasi kahit saan pwede ka mag-practice. Dito, hindi ka pwede mag-practice sa daan kasi baka hulihin ka, lalo walang lisensya. Tapos hindi ka pwede magpaikot-ikot ng ganito sa daan kasi delikado kasi may mga speed limit. Tapos baka mataranta ka sa sasakyan kasi yung ibang sasakyan dito mabilis magpatakbo. So may mga ganitong area naman sila dito kaso may bayad, five pound.
Ano, safety, mukha, mukha na bang safety lang?
Oo. Diyan sa Pilipinas, o di makapag-practice kayo ng ano, kahit mag-practice kayo ng marunong lang magpatakbo.
Hindi ka na kinakabahan?
Dito sa U K naman, madali lang ano, madali lang aralin yung daan dito. Tsaka mas maluwag magpatakbo dito, napakaganda ng kalsada. Napakaluwag, hindi ka matatakot magpatakbo. Ayan, si Toto ngayon yung nagda-drive guys. Nag-aakal si Boss Toti. Kasi ako, napapagod na ako mag-drive. Tapos yung isang driver namin, eh, bawal pa mag-drive talaga yon kasi pag nahuli, alam nyo na. So kailangan may isa sa amin matuto o dalawa, tatlo sila matuto mag-drive. Para may kapalitan ako kasi nakakapagod din mag-drive lalo sa umaga. Tapos pagdating ng hapon, ako ulit yung magda-drive, eh pagod na. So mas maganda yung may kapalitan ako para nakakapag-relax naman ako, nakakapag-chill-chill. Kasi mas gusto ko yung nakaupo lang ako eh. Ayoko nung ano eh, na-stress lalo na pag uh, galing na ng trabaho. Tsaka napakalaking bagay talaga na itong pagdadrive guys. Kasi kahit saan ka magpuntang bansa o sa, kahit dyan sa Pilipinas, malaking bagay itong pagdadrive. Kaya bago kayo mag- mag-abroad, siguraduhin nyo na marunong kayo mag-drive. So yan guys, iwanan na natin si Toto na magdadrive. So yun to, paikutin mo na. Ngayon lang yan nag-drive si Toto. Paikutin mo to, kaya mo yan. Yun, oh, umaano pa. Kumakadyot-kadyot. <laughs> Yan, so ang lawak dito guys. Kaya pag nag-practice tayo o nag-practice kayo dito sa mga papunta ng Langport, dito kayo nag-practice. Napakalawak na ito. Ito. So ngayon ko lang yan tinuruan si Toto ah, pero marunong na agad. Yun, napakaangas. Long, ikaw naman Long. Yun, si Balong naman ang magdadrive ngayon.
Nagbabumper ako eh.
Tangina, sana all. Oh.
So ayan guys, si Long naman tinuturuan natin mag-drive.
Hmm.
Steady mo lang, Long, yung
<laughs>
Pakaangas.
manobela. Steady mo.
Yahoo!
Pakaangas niya, nagbabumper yan sa Pilipinas.
Tuwid mo na yung manobela.
Ah, tuwid na, balik mo.
Tuwid mo na.
Ah, segunda.
Huwag mo na gago.
Ano kaya na segunda?
<laughs> Alam mo kayo, mahawak ka. Oh.
So ayan guys, medyo nag-aalangan na. Op, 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 bangga, patay.
Uy, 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 uy.
Relax lang, <laughs> hindi yan, pre.
<laughs>
Relax lang, nagbabumper ako eh.
Relax na.
Untik na, untik na. So ayan guys, untik niya na mabangga yung mga pula-pula na yan.
Relax na lang.
Pero plastic lang naman yan, kaya walang
Plastic lang yan, Long.
Relax lang, pre.
problema.
Hindi naman ako ano.
Nagbabumper yan si Long, basic lang sa kanya yan.
Mm.
Sige, so guys, mamaya bibidyoan natin si Long pag marunong siya magsegunda, magpaikot.
Tsaka mag-isa. Gusto mo kasi obstacle agad.
Banggain mo yung truck.
Huwag yan. Puta, hindi, hindi ko pa nasusulit tong kotse.
Binangga agad eh, no? So yun guys, after ng practice, nakauwi na kami, luto na ng ulam para bukas. Tapos yun, hanggang dito na lang yung vlog namin. Maraming maraming salamat. Thank you.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody.